Mga karangyaan naman na galing sa katiwalian dapat kasuklaman. Ayon po yan sa CBCP President. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Hinimok ng opisyal ng Simbahang Katolika sa Pilipinas ang mga mamamayan na kasuklaman ang mga hayagang paglalantad ng mga karangyaan na galing naman sa tiwaling paraan. Ayon kay Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David na siya ring Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, hindi lamang katawan ang pwedeng ilantad ng mahalay dahil maituturing ding mahalay ang mga biglang yaman mula sa korupsyon na ginagawa pang huwaran ng tagumpay. Tinukoy niya rin ang isang panayam sa mag-asawang kontratista na ipinagmamalaki ang kanilang mansyon at mga luxury cars na mula raw sa katas sa kontrata sa DPWH. Binanggit din ng kardinal ang isyu ng pagpo-post ng mga kaanak ng politiko na tila iniyayabang ang kanilang mga magarbong pagkain.
Kapag ang tiwaling kabuhayan ay tinuturing na ehemplo o halimbawa ng madiskarteng buhay. Mahalay kapag pinopost pa ng mga anak ng politiko sa social media na ang bill ng kinain nilang dinner sa isang high-end restaurant para lang sa apat katao ay umabot ng 760,000 pesos. Halaga na hindi kayang kitain ng isang manggagawa kahit sa loob ng 3 taon.
Ayon kay David, kailangang masuklam ang mga Pilipino sa mga ganitong kahalayan upang magising at muling maibalik ang dangal, pagiging disente at pagiging makatao sa lipunang pinasama ng korupsyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak RMN.